Dear DJ Lagim, ako po si Maria, isang senior sa College of Science ng University of Santo Tomas. Isang gabi, habang naglalakad ako pauwi sa campus, naalala ko ang kwento ng isang estudyanteng si Rani na inilathala sa The Varsitarian. Narinig daw niyang may kakaibang tunog sa likuran niya sa Espanya, past alas 10 ng gabi. Para bang may nakatayo sa dilim kahit wala namang tao. Kaya nung sumunod na gabi, nag-ingat akong lumingon-lingon sa paligid ng campus. Nang gabing iyon, napadpad ako sa main building sa pag-uwi ko, marahil para magpahinga sandali sa ilalim ng mga arko. Nilakad ko ang malamig na koridor ng gusali at ngumiti sa malaking estatwa ni San Antonio sa lobby. Ngunit nang pumasok ako sa comfort room sa ground floor, may nangyaring kakaiba. Sinara ko ang cubicle at umupo nang bigla kong maramdaman na parang may humawak sa noo ko kahit mag-isa lang ako sa CR. Lumabas ako ng mabilis, nanginginig, habang nanlabo ang paningin ko sa liwanag ng pasilyo. Pagkababa ko pa lang ng hagdan, nanginginig pa rin ang katawan ko. Nakarinig ako ng malalim na pag-iyak mula sa ikalawang palapag. Tila katulad ng salaysay tungkol sa babaeng estudyanteng noong 1987 na nagpakamatay sa ikaapat na palapag ng St. Raymund's Building. At ayon sa mga kwento, dinig pa raw ang iyak niya sa room 406 tuwing gabi. Bumilis ang tibok ng puso ko sa takot, iniisip na baka ang kaluluwang iyon ang nakasalubong ko. Naiinis man ang iba sa ganitong kwento, sa akin po ay totoo ang nangyari. Tila baga hiling ng mga kaluluwang umiiral sa UST na hindi nila kami takasan. Marami sa aming mga kaklase ang nakakarinig din ng mga bulong at iyak tuwing gabi. Gaya ng nabasa ko sa The Varsitarian, sinasabing may mga kaluluwang naglalakad at nagiiwan ng tinig sa mga gusali ng UST kahit wala ng buhay doon. Kapatid ko, sana pag-ingatan din natin ang isa't isa at ipanalangin ang mga hindi nakakalabas sa dilim ng campus.